Dito sa Pilipinas, merong mga ilang brands ng helmet na hindi pa masyadong kilala. This brand na that you are about to see in this video ay isang brand ng helmet na pinagkakatiwalaan ko. Tatlong taon na tayong gumagamit ng helmet nila. And I'm talking about this brand. Now, ang Bilmola, guys, at mga kaaro, ay sikat na sila sa ibang bansa. And that is in...
Um, Thailand po.
By the way, guys, at mga kaaro, kasama natin si Miss Nika.
By the way, I'm Nika po, uh, Bilmola staff po, sales associ- uh, sales executive po ng Bilmola Helmet Philippines.
Kaya, syempre, pagka kayo nagpunta rito, dito sa S M North Annex, uh, they are at the upper ground floor nitong, uh, nitong mall na to.
Upper ground floor, sir.
Dito nyo makikita yung mga helmets na ipapakita ko in just a little while. So, syempre, siya yung makikita nyo, to, nyo rito uh, pagka kayo nagpunta. Etong nakikita natin dito. Syempre, kung naalala nyo, gumawa tayo ng video nito. This is their, anong tawag sa, sa, sa shell na to?
Um, Rapid R S L T po.
Okay, so yung shell, I'm talking about the shell, they call this Rapid R S.
R S L T.
Okay, so ang construction nito generally is it's lightweight, kaya komportable sa na pagka ginagamit natin kasi magaan. Uh, this is their Naruto uh, edition, no?
Yes.
Apparently though, konti na lang to, di ba?
Yes po.
Oh, eto, unahan na lang to, konting-konti na lang to. Yung ibang mga models nila as in wala na, no?
Sold out po.
Sold out na.
Sold out po.
Okay, eto kasi medyo dinamihan nila, pero even eto guys, mga kaaro, mag-una na kayo kasi paubos na rin to. As you can see, napakaganda ng lens. By the way, eto masasabi ko, and this is proven. Isa ang Bilmola guys at mga kaaro sa mga helmet brands, uh, meron magandang klase ng visor. Yung iba kasi dyan, medyo mahal, and this is real talk, uh, kahit mahal, madaling magasgas yung kanilang mga visor. Dito, ang windshield nila, I can tell you, high quality, ang ganda. Yung dati ko na na dock off until now, parang walang gasgas. Anyway, so in terms of quality ng pintura, napakaganda. As you can see, napakakintab. And look at that.
And another thing, yung mga helmet nila rito, especially this one, and then yung makikita nyo mamaya, these are licensed. Ibig sabihin, legit yung partnership nila with companies like, or yung mga design companies like Toei.
Toei.
Yan. Si Toei, as you know, meron sila mga iba't ibang klase ng pop culture na, na items. And hindi lang ginagaya ng Bilmola, kundi talagang lisensyado, mamalaki natin na hindi lang nilagay yung design and that's it. So ito, Naruto nga, uh, these ones sells uh, at six thousand nine hundred ninety now.
Nine.
Um, do we have a promo, uh, Nika?
Um, sa, ah, sa Naruto edition po at sa ibang helmets namin is may mga freebies po siyang available, sir.
Okay.
Nakasama.
So may mga freebies. Maaari mo bang ipakita sa amin ang mga freebies natin? Meron dyan?
Yes, sir.
Now, habang nag-aayos si Nika doon, pakita ko muna yung mga ibang models na katabi nito. So, as you can see, meron din silang ganito. Now, these are Veloces, ang tawag. Uh, Veloce, Veloce pala. V. Uh, eto naman ay four thousand nine hundred ninety. And what we can see, eto meron silang gantong kulay. Actually, tingnan natin para mas makita nyo. Ayun siya, ang ganda. Lightweight din. Well, actually, lahat ng halos ng um, models ng Bilmola, talagang lightweight naman, guys. And bago ko makalimutan, alam nyo ba na ang Bilmola helmet ang ginamit natin doon sa recent participation natin sa Boss Iron Man. So talagang napatunayan ko na magandang klase din ang Bilmola. So as you can see, meron pa sila ritong isang Naruto pa. Anong, anong Naruto ulit to? Eto si Gamabunta. Yan. And then eto naman, that's another Veloce. Siyempre yung Gamabunta, that's Naruto. So six nine ninety din yan. And then these are, etong apat na to, uh, yan yung four nine ninety. Okay, yan. So syempre, nandito pa yung mga ibang uh, designs ng, uh, ng Naruto. Syempre yung Naruto, syempre yung Kurama andito. At uh, syempre nakita niyo ito sa mga nakaraang vlog natin. Ito yung Kakashi, Gaara, ito si Jiraiya. Yan. And then lastly, Gamabunta, uh, which is yung nandun din. Alright? Now, mamaya na yan. So, Ma'am Nika, anong, anong surprise mo sa amin?
Ito po, ah, pag nag-avail po sila ng ah, helmet po sa atin dito sa kiosk or sa physical store po ni Bilmola, may free po silang jacket.
Ayun, no? Meron ako niyan, guys.
Ah,
Press kong suotin yan.
opo, ah, windbreaker po siya. Pwede siyang pang rides.
Mm-hmm. Of course.
Then, B S one Refresh, pang deodorizer refresh sa helmet.
Mm.
Then, keyring po para sa mga susi natin.
Ayun, no?
Then, eco bag po.
That's it.
Yes po.
So, thank you, Ma'am Nika. Now, wag na muna to. Dumako na muna tayo dito sa kabilang side, guys, of mga kaaros. Ang nakikita natin naman dito is their Dragon Ball. Okay, kung naalala nyo, meron tayong video kung saan ako nag-unbox nito. Yung kanilang Vegeta.
At meron din tayo ng kay Son Goku. Kaya lang, ang malungkot, wala na Son Goku. So dito na lang kayo. Or dito. Okay? Or, actually pareho lang na na.
Same lang.
In terms of price, six thousand nine hundred ninety rin siya. Just like yung, yung Naruto. So dalawa na lang.
Dalawang ah, klase na lang po si Dragon Ball natin, si Vegeta tsaka si Kami Cell.
Yun, yun ang problema natin. Dalawa na lang ang po pwede nyo mabili for the Dragon Ball. Dito naman sa, sa baba, uh, ang nakikita natin ay yung kanilang Mask Rider Edition naman. Uh, and ano to? Dalawa? Tat-, ap-, apat.
Um, apat na character na lang po siya.
Apat na... Okay. Akala ko pareho lang to.
Pare
Okay. So as you can see guys, mga karo, apat na characters na lang from originally na from originally six na designs, apat na lang ang available nila. So na sold out na yung iba. Anyway, ito yung mga available na, na, na designs na lang under their Mask Rider Edition.
Mask Rider
Okay, try natin. Pakita natin. Tignan nyo naman yan, napakaganda rin guys. Oh, oh look at that. Oh, di ba? Model mo, ma'am. Come on. <laughs> Yan oh. Oh, di ba? Yung isa pa, ma'am. Oh, pakita rin natin yung iba. Ayun oh. Oh, sa mga naghahanap, uy, ang ganda nito. Look at that, oh. Oh, ha? Kitang-kita kayo niya, no? At ang ganda talaga, alam nyo, isang gustong-gusto ko talaga sa Bilmola, yung lens nila, napakaganda.
with anti-scratch treatment kasi.
Ah, kaya naman pala. Ayun. Kaya pala ang hirap-hirap niya magasgas. Oh, eto naman. Ah, may pangalan ba to?
Mask Rider V three po.
V three. Ah, ayun pala, V three, may X.
Mask Rider V five.
V five, okay.
V six and V seven.
Ayun. So, ayan, ganyan. And by the way, syempre, these are five thousand nine hundred ninety.
Yes po.
Veloce rin to, no?
Um, Rapid po.
Rapid. Ah, oo nga, oo nga. Okay. So, napakaganda guys sa mga kaaro. Look at that. Yon. Oh, tapos meron siyang fiftieth anniversary ng Mask Rider.
fiftieth anniversary po. Yes.
Ah, ay, you know, may nakalagay dito, Showa.
Limited.
Ano to? Dito lang o lahat ng ano, may meron siyang ganyan?
Um, ng Mask Rider po.
Ah, okay, good, good. So, five nine ninety lang yan guys sa mga kaaro. O syempre, hindi natin makakalimutan yung One Piece na, na mga models nila guys at mga kaaro. Look at that. So, etong, uh, lima, no?
Um, tatlo na lang po sila.
Ah, tatlo na lang. Okay. Ayun, pali, pali, pakonti na ng pakonti. So, eto yung One Piece nila, no? See?
Frankie po.
Okay. Eto guys, napakaganda ng kulay ng lens niya, oh. Ayan si Frankie. Ganda. Ayan, likod, likod. Look at that. Oh, may One Piece dito.
And again, etong mga models nila na to, di ba ma'am, uh, license talaga.
License po. Dito, uh, yes po.
Even ito. Okay.
Naka-exclusive collaboration po siya sa Toei Animation.
Yon, okay. And then syempre, meron din sila nito. And this is uh, by Sanji. Ay, ang ganda rin nito. Oh. I like the gold na, na visor niya, or na lens niya.
Actually, sir, ano siya, um, clear lens, then uh, may iridium visor. Ito po.
Ah, so it comes...
Dalawa po ang visor niya.
Ayun pala. Oh, so, so sa, sa one piece nila, meron dalawa.
Opo, yes po.
Okay, may extra na, ano, na clear lens.
Clear lens.
Oh, ayan ah. Okay, and then syempre, meron pa sila. Eto, ang ganda rin, no?
Si Sabo po.
Ito naman syempre yung pangatlo na available nila. Ito ay uh, kay Sabo naman. Ang ganda rin, oh. Look at that, oh. Ay, ay, ay. Oh, ano pa inaantay nyo? Tatlo na lang yan, guys. Oh, di ba? Alam mo, nalulungkot ako.
Bakit, sir?
Kasi wala na yung ano eh, wala na yung creator ng Dragon Ball na si Akira Toriyama.
Dragon Ball, <laughs> opo. Mm.
Wala na. Anyway, guys, mga kaaro. So, ayun nga. Uh, etong huling papakita ko sa inyo ay ang pinakamahal nila. Okay? Pero ito ang pinaka-hot na design nila uh, currently. Okay? At ito syempre ay ang kanilang una muna, ito syempre ay sikat na sikat sa Japan. Uh, doon sa mga drifter, definitely kilala nyo. Dito nakilala yung isang kotse na Toyota A E eighty-six, yung drifter car ng Toyota. Ito yon. So, yun yung inspiration. So, it comes in three designs. Una, ito, uh, yung white, syempre. As you can see, initial D dito. Alright, and then ito yung characters dun sa kotse. And then, Bilmola, the branding. Now, isang interesting dito, makikita nyo, ito yung parang muka niya, no, yung front. Pero ito rin yung headlight ng kotse. Alright? And dito sa side naman, as you can see, napakaganda rin. And dito naman, syempre, yung tail light. At may tumatawag sa akin. Etong pangalawa naman nila, guys, sa mga kaaro, ang ginamit ni Nars Lagalag sa Boss Iron Man ay ito. Okay? So, uh, ito rin. So, it's majority ng kulay niya, it's white. Yung likod niya, it's the tail light ng kotse sa initial D. And then dito sa harapan naman, syempre yung, uh, yung headlight. Ganda ng kulay, oh. Kitang-kita pa yung vent dito, oh, sa, sa hood ng, uh, ng kotse. Okay, and then syempre, meron din sila nito uh, in yellow. Ang ganda nito. Doon sa mga mahilig sa, uh, sa makulay, definitely magugustuhan ninyo to. Ang ganda na. Uh, they all come with a black na, na, na windshield, as you can see right here. Napakaganda rin, guys, sa mga kaaro. And then syempre, same with the hood. Ganyan din siya. Alright. And then syempre, sa tail light. Look at that. Look at that. Okay. Oh, grabeng ganda talaga nito, oh. Look at that. Oh.
Ay, ay, ay. Alam niyo, maraming bumibili sa kanila rito na mga kolektor ng mga pop culture at isinasali nila kahit na hindi nagmomotor. In fact, bumibili ng mga helmet dito dahil nangongolekta sila ng mga pop culture items uh, na pareho ng sa Initial D, and here, uh, meron sila sa helmet. Isang maganda dito sa design nila is that, you know, may mga vents to, as you can see right here. Uh, pagdating sa paint quality, napakaganda rin. Alright, as well as here. Now, etong helmet na to, you can have this for seven thousand four hundred ninety guys at mga kaaro. So, oo, mas mahal siya kesa dun sa mga iba nila. Mas mahal ng five hundred pesos lang naman, pero napakaganda naman guys sa mga kaaro. Limited to. So, ibig sabihin, I believe nagpadala lang sila ng one thousand na unit or na, na piraso ng helmet in total sa tatlong designs na to. So it could be na three hundred thirty, thirty-five lang bawat isa. Uh, at madali-daling maubos to, especially that maraming follower ang uh, Initial D. Yan. Okay? Ma'am Nika, uh, tell us naman kung paano sila makaka-avail.
Oh.
Cash lang ba o meron tayo ibang payment option?
Ah, sa mga payment option po natin, meron tayong GGives, GCredit sa GCash po. Then sa credit card naman po, nag-accept po kami any credit card. Ang naka-installment po namin is sa B D O po. Then, available din po for installment, zero percent interest ang credit natin. Ah, from six months to eighteen months po, pwede nyo siyang i-apply ng zero percent interest.
Ayun, no?
Yes, ito, GCash, GGives po meron. Sa Maya rin po, meron din po kaming Maya Q R.
Oh, meron din palang iba't ibang ano.
Accepted po, iba't ibang klase ng card. Then B D O po, naka-installment po kami sa B D O.
Oo. Yun. So yun, Ma'am Nika, bago natin tapusin tong video na to, baka naman maloko sila pag nagpunta sila dito. Pa-face reveal naman.
<laughs>
Yan. Yan, oh. Si Ma'am Nika ang hahanapin niyo syempre. Uh, pagka nagpunta kayo dito sa kiosk nila, S M North.
S M North.
Ayan. So ano pa inaantay niyo? Baka maubusan na kayo nito, oh. Ay nako. Well, anyway, thank you so much sa pagsama sa amin, Ma'am Nika. Appreciate it. And uh, yeah, we hope to see you here. Mga